Pag-withdraw na lang. Pasok ko lang tong card. Ayan. Pumasok. Yan, yung screen. Screen. Yung screen, pakita mo lang. Yan. Waiting muna, please wait. Antayin na natin mga bay. Withdraw na. Withdraw na natin. Withdraw, check balance mo muna. Titingnan muna kung magkano laman ng pan mo. Savings mo. Shortcut na tayo. Savings. Ayan. Mamili kayo ito mga bay kung 500 o 2,000, 5,000, 8,000, 10,000. Withdraw natin. Ito muna. Ayan. Type ka kung magkano yung withdraw mo bay. Kunwari ganito. Ayan, tas okay. Ayan. Ayun. Pindot natin pin number mga bay. Antayin natin lalabas yung card natin. Kung gusto mo ng resibo, no. Yes, kung ayaw mo. Tingnan natin para yes natin para may resibo ka. So, ayun, lalabas na. Antayin na lang natin. Up, lalabas yung card. Kunin natin yung card mga, ayan, lalabas na siya. Tapos dito natin kunin na lang. Yun. Sumahod na tayo sa YouTube channel natin. O, isa pa.
Ano yung vanilla? Vanilla.
O, isa pa mga bay, isa pa. Kasi nga hindi na pwede makapaglabas ng 30,000 hanggang 20K lang ang capacity niya. Kaya hindi siya nag-okay. Kaya ito magdadagdag tayo ng 10K para makuha natin kabuuan na 30K. Kaya withdraw. Cash. Tapos savings. Savings. Tapos ito, mamili ka ulit. Dito tayo sa 10K. Ayan, automatic na. Automatic. Tapos PIN number niya.
Ayun. Antayin natin ulit. Lalabas yung card niya. Process muna, process. Kung gusto mo resibo, yes mo lang. Ayan na. Kung no, no din. Ayun, nag-process na siya mga bay. Antayin na natin lalabas yung card. Ayan, lalabas na. Ayun. So, kukunin natin cash mga bay. Ayan. Ito na. Tapos kunin natin yung resibo. Pero walang kadali mga bay. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-comment. Mag-share lang po sa ating YouTube channel. Thank you. Bye-bye.